Hindi ako pakain na.
May dalawa tayo, umaubos-ubos, oh. Tumapat ka ba naman sa taong naglaba at gutom? <laughs> Yung taong naglaba, pagbaba, gutom. May sasampay pa nga pala ako. Pero may papakainin na ba naman ang gutom? May ubos. <laughs> Buti na lang din naka-on.
Yeah.
Hindi ako nagsalita eh. Ayan.
Taste and tell.
Kain na tayo. Ayan, in-order ng aking bunso ate. Papatikim niya daw sa akin.
Hindi ko pa rin ito natitikman.
Alam naman.
Ay.
Hindi marunong kumain ng nanay ng mga ganyan. So, <laughs> ay, dali mo yung mga ganyan.
<laughs> Parang ayaw magpakain.
Oo nga. Ay, magpakain ka, uy.
<laughs>
<laughs> Marami din.
Wow. Dami.
Wow, sarap! Oh, uy, ang dami rin.
Wow. Parang okay nga rin yung solo kasi konti lang naman na ibabalot mo dyan.
Oo.
Wow.
Ano yan? Ganyan lang, hindi pa ang kanin?
Ganyan, tapos ibabalot mo dito.
Walang ano?
May kanin yan, May.
Ay, ganun. O, sige, kain na tayo!
Oo. Wow.
Wow, sarap!
Ay, ibalot mo dito.
<laughs> Di ba, hindi tayo marunong kumain. Pero masarap to, syempre may ganito, ah.
Oo. Ang dami pala niyan. Kala ko marami kayong ganito dito sa bahay.
Ano?
Ito, mga sili.
Marami nga ako, kinuha dito yan.
Hanggang ilalim daw ang kuha mo kasi yung kanin mo sa ilalim.
Ang sarap, no?
Wow. Yummy.
Sarap. Hindi na doon.
Sarap.
Namait ano.
Mia! Baka magustuhan, Mia.
Mia, masarap.
Mia, love. Ang sarap lang. Bili mo.
Hindi ka, sarap nga.
Sige, sige. Isa lang, ayan lang.
Tikman mo muna. Masarap siya talaga.
Sarap. <laughs>
Pero kasi sa... Pero kasi yung...
Namula yung bata. Sarap na. Pengi, pengi. Parang ayaw na ako pakuhain ah.
<laughs>
<laughs> Ayan, napakatipid sa tissue ng bata.
Sarap!
Yarn. Dapat dalawa tayo, walang hati-hati dito. <laughs>
<laughs> Dalawa tayo sa cravings.
Wow. Sarap.
Usog natin para kita.
Ano to, mukbang? <laughs>
<laughs> Sakit kasi ng ngipin ko. Parang hindi na ako makakain ng maayos. Wala.
To?
Lakas subo. Para mauubos natin ito.
Ang dami na. Parang sakto lang nga yung solo.
Tapos tama-tama, gutom pati ako.
May solo eh, tapos may small. Ako din.
Ubos to, gutom ako.
May mangga pala yan, ma.
Yung gutom ka, tatapos mo lang maglaba.
<laughs> Dami niyan, parang hindi ko mauubos.
Ubos to. Hindi pwedeng tikim-tikim lang talagang lamon.
Tira mo sila, Papa.
Parang dito mas maganda. Doon, hindi kita yung kinakain ko.
<laughs> Tapos medyo binento pa pala.
Kasi nasa taas.
Ay, yung tissue. Ang tipid ng bata magbili ng tissue. Kuha ko ng tissue. Hindi na.
Dagdagan kaya natin ng kanin.
Ano?
Mag-ano kaya tayo ng sarili natin kanin?
Bakit?
Parang sobra-sobra pa ano lasa eh. Di ba? Kuha kang kanin. Lagay ka sa ano, mangkok. Oo, nak. Gusto ko haluan ng kanin, kuha ka.
Ay, ano pala yung kanin mo?
Ay, oo nga pala.
Lagay ka dito.
Try natin. Try natin. Habang malasa eh.
Wala na, ano? Parang ako.
Sarap.
Masarap na.
Gugutom ako talagang. Wala. Yari ito. Ubos talaga ito.
Asa na? Nawala na. Wala.
Wala na, ubos na.
Wala, wala pala kayo ganito.
Kulang sa atin.
Ito, parang magkukulang tong sili.
Kaya nga eh.
Ha? Kasi malasa siya kasi konti.
Tapos isang subo lang. Ayan, may crab.
May crab.
Kailangan bawat subo ng ano, puno. Kasi nga, sayang yung seaweed.
<laughs> Ano pala?
Wala.
Sayang meron ako sa bahay. Kasi isip ko, dami-dami niya natin.
Oh, ang dami ko nga eh. Kinuha niya. Tapos nabenta ko yung iba.
Ah, binenta mo. Kasi binenta. Dinamihan ko na. Kasi ito din.
Di ba? <laughs>
Dinagdagan ng kanin.
Kaya.
<laughs> Yung,
Eh kasi lasa-lasa nito eh. Hindi nga masyado malasa seaweed niya. Meron talaga seaweed na ano. Kukulangin tayo sa ano.
wala na yung maalat, no?
Kukulangin tayo sa seaweed.
Basta nagkukulang, hindi dinagdagan mo yung kanin, hindi dumami lalo.
Ano?
Dami naman, dami naman kasi talaga mo. Tingnan mo parang puro konti na yung kanin.
Ako naman. Ano ba?
Nagre-reklamo, mahal. <laughs>
<laughs> Kumakain pero nagrereklamo. Ha? Sinabi niya sa akin yung presyo. Sinabi niya sa akin yung presyo, umaangal ako habang kumakain. Kano ang presyo nito? Ikaw nga magsabi.
1K.
<laughs>
Hindi, yun yata, yan yung 1K. Yung solo pala yung mga 700. Meron pala dito ba? Parang ano to? Ginger ba to?
Hindi ako natin siya.
Wala pala isasama mo lang yung mamaya. Wala.
Ay, try mo nga.
Dagdag lasa. Yan natin. Medyo liliitan ko lang. So, ano.
Ah, nalagyan ko ng kanin. Basta dito ka kumuha sa ano, sa akin dito. Hindi malasa.
Ako lang talaga.
Lasa pa ng sili. Pwede yan?
No?
Hindi maumay?
Ewan ko kung ganyan yan. <laughs> Eh, lagyan ko malaki-laki.
Hindi nakakaumay?
Hindi, hindi ko bet.
Ba't mo pinakain sa akin?
<laughs> Malay mo, bet mo. Magkakaiba naman tayo lasa-lasa. Hindi masarap.
Ano ko lang ba?
Wala, hindi na ito pwede buksan, ma.
Bakit?
Tira natin sila, Papa.
Pabili na lang tayo, dahil ng dali. Tingnan mo na, abot ka sa kanya.
Ang damot.
Tama na yan.
<laughs> Alin?
Saka na sila, dito sila kulang.
Ayun.
Dito sila dyan.
Para kalma na lang.
Order ka na lang mamaya ng ano. Ng kay Mama, Alam nila.
Lola Nenas.
Ano na?
Pang merienda yun.
Oo, bakit? Mamaya, kape tayo. Uy, ang dami na iwan ng yan ang ulam. Sige, meron kayo.
Ano? Ayun na lang ibalo ko yun.
<laughs>
<laughs> Yung card. Yum.
Ang dami ko dun.
Bakit?
Hindi, parang hindi kita yung akin.
Ah, hindi ko pa.
Hindi ko kita. Hindi kita dito. Meron pa pala dun.
Umay ako. Buti na.
Ito mo kayo. Oh, may soft drink. Kuha soft drink.
Oo nga. Kulang. Ano ko?
Ang lang.
Kita tayo?
Pwede.
Go, ha?
Ay, hindi yata malamig yan.
Bakit?
Nandito pa sa akin. Isa lang. Isa lang. Hindi yan malamig.
Sakto lang.
Minsan lang mag-coke.
Wait. Wait, minsan.
Masarap pag nakakaano sa mangga.
No.
Medyo may natsimpuhan kang may mangga. Minsan kasi parang wala eh. Galing.
Pero sakto nga, pag kunwari kahit bilhin mo yung solo, sakto.
Sakto sa isang tao.
Hmm? Hindi ko pa.
May dalawa tayo, maubos-ubos oh. Tumapat ka ba naman sa taong naglaba at gutom? <laughs> Yung taong naglaba, pagbaba, gutom, may sasampay pa nga pala ako. Pero okay. Papakainin na ba naman ng gutom? Ubos.
Ah,
Yung taong gutom.
Nadagdagan ng kanin. <laughs>
Yan. Wala na, tapos na.
Ano, tambay ka na.
Tapos na, tapos na yung kanin.
<laughs> Wala ka ng seaweed.
Ay, di ko na magsiwid. Busin mo. Sa'yo na yung siwid, ako na.
Kulang naman yan. Imagine mo, dalawa lang talaga ang kasama niya, no?
Oh.
Buti nag-extra akong isa.
Ganun.
Nag-extra akong isa.
Kaya na, sige. Okay na ako, nagutom na rin ako.
Hindi na ba ito okay mamaya?
Oo naman.
Mag-ano na siya, no?
Wala na yan.
Sumaki, uwi na.
Padaanin natin siya. Ate mo. Na. Basta pa lang.
Konti na lang.
Hindi na natin.
Wala kayong tinira kahit isa?
Wala na. Ay, sino nga ate mo, alam ko may isa eh.
Katigian?
Mm-mm.
Ah, di pa niya nagamit.
Ba't ano, ano?
Wala, sayang. May matitira eh. Maubos mo ba?
Hindi.
Umay na ako eh.
Ano, ano, ano? Kain pa. Tagila pa. Ang dalawa.
Ayoko, umay na ako.
Ang sayang.
Eh, mo na. Hindi ako pa eh. <laughs> Iubos mo na.
Tama na. Ang tama ko.
Ay, tama mo na. Dalawahin mo na para malat.
Ito na.
<laughs>
Sabi mo dalawa.
Hindi naubos. Tapos na ang mukbang.
Ubo.
<laughs>
Ano ba yung mga itim-itim na yan?
Hindi ko alam. Ano ba yan? Mga seeds?
Nakakatakot naman yung itim na yan. <laughs> Ito nga ganito rin, hindi na malutong.
Ayan, subo ko.
Parang lumaluma na nga eh.
Hindi matagal naman dito.
Hmm? Hindi oh.
Basher! Binidyo mo pa talaga yung pagbabash mo.
<laughs> Hindi, siwit lang naman ah.
<laughs> Basher!
Siwit naman yung gawa nun, no?
Basher! Basher! <laughs>
Maubos na yung kinain, nagbabasher pa. Basher.
Mauubos ka umangal.
Saan reklamo? Reklamo doon?
Kung kailan busog.
Okay. Saka na. Lahat na.
Ay. Mga boy bawang garlic mo.
Ha?
Boy bawang garlic.
Hindi mo.
Saan?
Ano sa tabi ng tuyo? 22 anak.
Uy, ano ba?
Uy, magpatay ka na, mahaba na to.